Naway nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Magandang araw at magandang gabi sa ating lahat. Welcome at welcome back sa lahat ng mga bumibisita. Maging ang silent viewers ay welcome back po. Akin pong ibabahagi ang 11 batas pang-espiritual ukol sa salitang lihim o mga orasyon na nagmula sa lihim na aklat na pumapaloob ang iba't ibang orasyon na may batas na sinusunod. At kung bago pa lamang po kayo dito sa aking channel at nais ninyo ang ganitong mga content kagaya ng tungkol sa kulam, barang, medalyon, aswang espiritual, nilalang, pampaswerte o pamahiin sa sugal, mga anting at bertud at iba pang topic, subscribe na po kayo dito sa aking channel. Narito po ang batas para sa aklat na lihim. Una, gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon at sa tamang pagkagamitan. Pangalawa, huwag babanggitin ang mga orasyon sa walang kabuluhang mga bagay. Pangatlo, may mga habilin ng mga bawat orasyon, tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Pangapat, huwag ituturo ang nilalaman ng aklat na ito sapagkat ang pagturo ang magpapasan ng kaparusahan sa maling paggamit ng mga orasyon ng aklat nito. Kung kaya't lagi po ako nagbibigay ng mga tagubilin sa inyong lahat. Panglima, gamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad sa aklat na ito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano po ang itinanim ay siya rin pong aanihin. Pang-anim, huwag pahahawakan at huwag ipapakita sa taong walang lihim. Pang-pito, matutong maging pasensyoso. Pangwalo, maging malilimusin sa kapwa. Pangsyam, ingatan huwag magbigay ng ikasasama ng loob ng kapwa-tao. Pangsampu, maging mahabagin at mapagmahal sa kapwa. Ang panglabing isa at huli, huwag ipagkakait ang tulong sa kapwa kung ito ay nasa kakayanan mo na maipagkaloob tulad ng panggagamot espiritual.
At kung bago pa lamang po kayo or hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa aking channel, i-click niyo na po ang subscribe button pati na rin ang bell icon. Pakipili po yung all para ma-notify po kayo sa lahat ng upload na aking ibabahagi, maging sa community o short videos. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, maging ating mga kababayan na nasa iba't ibang sulok na may kanya-kanyang suliranin at naghahanap ng kalutasan. Sikapin ko po na mabahagi ang lahat ng maaaring makatulong para sa lahat. Maraming salamat hanggang sa muli, mga kalihim.